Eto na, alam naman natin na maraming fans si Kathryn Bernardo at Liza Soberano, kaya hindi naman maiaalis na ikumpara talaga sila, lalo't pareho silang sikat. Ang tanong ngayon, si Ney ang mas matalinong sumagot sa press tungkol sa mga issue sa showbiz at kani-kanilang career. Si Liza Soberano ba o si Kathryn Bernardo?
Oh, 'di ba? At saka alam mo nagsimula yung ano na yan, friendship,
Gusto ko si...
Huwag mo!
yung issue na yan, dahil ano,
<laughs> Ang daya mo, ha? <laughs>
bumunot ka
Ay,
Oy!
na!
gano'n! Ay,
Oy, kaya ko talaga
Oo.
hindi ko alam!
Alam mo, takpan mo to sa susunod, Carl.
Hindi ko alam. Ay! Hindi ito gusto ko eh.
Oy!
Ayan.
Carl, takpan mo yun, ha? Tinitignan ni Kuya Romel.
<coughs> Hindi, mali nga yung kukunin ko eh.
Kathryn, 'di ba?
Oh.
Ayan.
Kathryn ako eh, dapat eh.
Okay, friend, ikaw.
Diyos ko, huwag niyo na ako awayin ng mga Kathryn, ha?
Oh.
Siyempre, kaibigan natin si Ate Long gumatay ng KD Buddies, di ba?
Oo.
Ako si Liza Soberano. Ito for the sake of ano lang, debate lang. Huwag niyo kami ibabash, ha?
<laughs>
Siyempre, <laughs> pero siyempre, si Liza Soberano, pangangatawanan ko ito.
Mm.
'Di ba? Sasabihin nila, oh, parang mukhang matalino lang dahil Inglesera.
Mm.
Pero siyempre, dun sa English niya, makikita mo naman na may laman. So, ito ay ano, after nung kanyang pelikula, yung Liza Frankenstein ba yon?
Mm.
Ah.
'Di ba? Marami siyang interviews na ginawa. Hindi lamang dito sa Pilipinas, maging sa abroad. Talagang marami ang bumilib talaga sa kanyang pagsagot dun sa mga interviews na talaga namang masasabing matalino talaga si Liza Soberano.
Hindi naman masabing ang talino ay nasabi lang dahil marunong mag-Ingles, 'di ba?
English.
Or dahil puro straight English yung pagsasalita, 'di ba?
Mm.
Siyempre, titignan mo rin yung laman ng mga sinasabi, 'di ba? At kung paano mai-deliver at paano maibigay yung tamang kasagutan para sa tinatanong. Si Kathryn, naibibigay din naman niya yung tamang sagot sa mga tanong ng press, 'di ba? Nagsisimula lang kasi ang labanan ng Liza at saka Kathryn dahil nga sa comparison ng Hollywood movie ni Liza at the same time nung ipalabas international yung Very Good Girl na pelikula ni Kathryn.
Ni Kathryn.
Pero pagdating sa utak, hindi mo pwedeng ano, may kanya-kanyang antas yan, eh, may kanya-kanyang ano, hindi naman to ano, banong magsalita or hindi rin siya ano, yung bobo para hindi makasagot ng tama, parang ganon.
Oo, mamahalin ka ni Tita Long yan, Kuya Roldan.
Ay, Tita Long, oh.
Pero eto na ang sinasabi ko, bago ako magsalita, sinabi ko na na hindi naman porke English masasabing matalino, titignan mo din yung laman.
<laughs> Ayun na naman.
Ay, bakit kumakamyo ka na?
Yung, hindi,
Talagang kumakamyo ka na, ah.
Pares kaya.
yun ang meron si Liza na English na siya, pero yung content, kumbaga yung laman ng sinasabi niya is, ano talaga, sasabihin mo, intelihente talaga yung tao. So masasabi kong hindi lang siya nag-i-English to impress, pero may laman talaga ang sinasabi ni Liza para sa akin.
Pero alam mo, friendship, Hindi rin naman sinasabing hindi marunong mag-English si Kathryn, dahil carry din naman niya mag-English.
Mm.
Pero bilang isang ano, idolo ng masa, 'di ba? 'Di ba kung pangmasa ka, reyna ka ng showbiz, mas nakaka-relate ang mas maraming tao, ang maraming mga fans kung magtatagalog ka, 'di ba? Actually sa Pilipinas naman talaga kailangan mas magandang Tagalog ka sumagot para mas maraming nakakaintindi sa'yo at mas ano na tawag doon, mas na ano ka ng masa, parang naabot ng
Naabot.
Oo.
masa.
Mm.
Yun, so yun ang image si Kathryn talaga. Kung ikukumpara kay Liza na ano, ewan ko ah.
Oo. Pero hindi, pero si Liza kasi, ang sa akin ang sukatan ng pagiging matalino is you are able to speak your mind.
Hmm.
You are able to express kung ano yung gusto mong sabihin. Eto nakita ko kay Liza yun, kung ano yung gusto niyang sabihin, talagang nasasabi niya, talagang maiintindihan mo talaga ng malinaw kahit na nababash siya, pero kaya niyang sabihin talaga, i-deliver ng maayos kung ano yung nasa utak niya.
Eh, kaya rin ni Kathryn na. Ikaw, friendship, ano masabi dyan?
Ako sa tingin ko, both. Parehas silang mahusay sumagot.
Yay! Sinadya mong piliin yan, no?
Hindi. Eh, actually, Kathryn ang ano yung
Oo, tumitingin ka
O,
hindi.
eh.
tumitingin siya doon, ha?
Kathryn ako dapat eh. Ngayon, hindi ko nakita.
Dapat walang titingin, no? Oo.
Makikita gano'n. Kathryn ako dapat. Pero alam mo, kasi ang napansin, si Liza naman ever since alam natin, mahusay din sumagot. Nakatulong talaga yung pagiging English speaking niya. Nang akala niya isipin ng mga tao na kapag English speaking ka, eh intellectual ka.
Mm.
Just like Kris Aquino, nahinangan si Kris dahil niya English speaking. Pero ang napansin ko kay Kathryn, itong past few days, kahit nung nagdalaga na talaga siya, na marunong din siya mag-English friendship. Pero napansin ko parang, at saka pag in-interview din si Kathryn, hindi siya isang tanong, isang sagot.
Oo nga, oo. Oo.
Talagang na-express niya, nasasabi niya yung tungkol sa issue, na itatawid niya, at kung meron man siyang hindi gustong sagutin, kaya niya ring laruin. But with Liza din naman.
Oo. Pero sinabi ko nga, hindi naman ibig sa...
So, sino mas matalino sa dalawa?
They're both intelligent enough to answer all the questions.
Hmm?
Ay, ay,
Ganun?
Oh, yes.
ganon. So matalino ka kasi nag-i-English ka.
Kaya nga bot ako eh, di ba? Pero mas maganda talaga yung maging masa ang dating mo. Na yun ang kinahanga ko rin kay Kathryn, na talagang masa siya. Pero napansin ko nga, tuloy-tuloy nag-i-English to si Kathryn. Napansin ko rin, di ba tama ka pwede? Pero si Liza naman, knows naman natin ang English spoken. Laking tate, di ba?
Hmm.
Oy, marami rin nag-i-English sa showbiz na hindi matalino, ah.
Oo naman.
Oo, na walang laman.
Like,
Totoo yun. Ang dami.
Ah, oo.
walang laman, ah.
Ah, wag na tayong magbanggit.
Oy, hindi, di ba?
<chuckles> Oh.
Ito naman wala na po kami sa debate.
Oo, oo.
Oh.
Marami po kaming mga nai-interview na magagaling, matatas mag-English, pero walang laman.
Pero, oo. Ba, parang,
Mm.
Marami rin naman na Tagalog, hindi masyadong komportable sa English, katulad ni si Marian Rivera, di ba?
Hmm.
Inamin niya, pero La Salle yun ha,
Hmm.
oo,
inamin niya na hindi siya masyadong komportableng mag-English.
sa English.
Pero pag sumagot naman sa Tagalog,
Pero,
Ang galing.
matalino naman.
Magaling naman si
oo, yun.
Oo.
Marian, di ba?
Yes, friendship.
O yun.
So kayo mga classmates, sino sa tingin nyo ang mas matalino, mas mahusay sumagot sa mga interviews? Si Liza ba o si Kathryn Bernardo? Ayan, comment-comment lang po kayo dyan.